We will know. On the count of three, get those cameras ready! In one, two, three, open the box!
Sunshine Garcia's birthday celebration at gender reveal pinagsabay na sa isang handaan para bongga. Finally, ang ipinagdarasal nilang mag-asawa sa Obando, Bulacan ay natupad na. At biglang napatalon sa tuwa ang asawang si Vice Governor Alex Castro. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Ngayon nga ay saktong 40 years old na si Sunshine Garcia at still biniyayaan pa rin sila ng isa pang anak. At ngayon nga ang gender reveal na matagal nilang pinagdarasal ng kanyang asawa. Ito nga ang sinabi ni Sunshine Garcia sa kanyang post sa kanyang social media account dahil nga sa sobrang ka-excitedan sa kanyang gender reveal. Birthday and gender reveal, Team boy or team girl? Naka four boys na kami, ano ang susunod? Walang hanggang pasasalamat kay Lord sa blessing na natanggap naming pamilya. Idinadasal, isinayaw sa Obando at higit sa lahat, in-order ng mga anak namin. At marami nga ang nagpahatid ng congratulatory message at birthday greetings para kay Sunshine Castro. At ang pinakahihintay na gender reveal para sa kanilang anak ni Alex Castro ay inilabas na nga ni Sunshine Garcia. At marami nga ang natuwa dito dahil talaga namang answered prayer at very precious ang kanilang baby.
Okay. Okay. Family and friends, we are all looking forward to this. Again, a baby is God's blessing. It's a miracle. Whatever the gender is, girl or boy, we will all love and support this, okay? Whatever happens, kung princess man or prince, ganun pa din, i-embrace natin. Okay? We will support Mommy Shine and Daddy Alex. Okay, here we go! Again! Team Boy, make some noise! Team Girl! Okay.
Before we open the box, okay. Mommy Shine, are you team girl or team boy?
Syempre gusto ko ng girl, pero ayoko na umasa, team boy na lang. Tapos lagi ko nga sinasabi, ano, parang unfair din yung mundo sa babae. So, lalaki na lang, charot. <laughs> Ganun na ako nag-emote ngayon. Oo.
Hindi, kulang pa yung ano, wala pa akong first five. Wala pa, kulang pa isa para basketball team na. So, hindi, kahit ano, boy or girl. Pero, syempre, puro boys yung ano, mas maganda rin kung may prinsesa. Pero, gusto ko parang, kaso, pag kung lalaki, de, para silang ano, mambubugbog to mga to. <laughs> Kukulit nito mga to eh. <laughs> So, yun. Sige, pag-pray, ano na lang, kahit ano, basta healthy yung baby.
Yes, tama, basta healthy. Okay. Is it gonna be a basketball player or a muse? We will know. On the count of three, get those cameras ready! And 1, 2, 3, open the box!
Sabi nga dito ni Sunshine Garcia, 40 and preggy. Parang kailan lang, 40 na agad and preggy ulit. Totoo na ito, bunso na talaga yan. Shout out sa husband ko. Thank you sa lahat ng effort para maging happy ako sa today. Wala talaga akong plan mag-celebrate ng birthday ko. Gusto ko lang mag-dinner with family. Pero ikaw talaga ang nagplan ng lahat. Thank you and I love you. Sorry guys, madaming post muna ako sa birthday ko. Thank you also to Manny Halasan sa napakagandang dress na ginawa mo. Lady in red talaga ako. At marami pang salamat sa mga sumuporta at talaga namang punong abala sa paghahanda sa kanyang birthday at syempre sa nag-ayos ng hair and makeup niya lagi. At thank you sa napakagandang ayos ng hair ko. Mula naman sa pag-aasikaso ng core staff group ni Alex. Marcy, mula noon hanggang winner ka sa pag-aayos. Gusto ko simple. Ikaw naman ang may ayaw. Love you. Sa lahat ng family, friends, and suppliers na pumunta at nagpabongga kagabi. Salamat sa inyo. Napasaya nyo kami kagabi. Tay, Nay, sana kahit wala na kayo dito, happy kayo. Salamat sa gift na nakuha namin sa alam nyo na mahal na mahal namin kayo.
At marami nga ang natuwa para kay Sunshine mula kay Ray Valentininay. Diyos ko, buti na lang at napigilan mo ang excitement mo. Akala ko mapapaanak ka na agad sa sigaw mo. Isang malakas na get get out. At mula naman kay Barbie Rafa, congratulations baby girl na pagdating ng araw, apat na kuya ang mga harang sa mga suitors nito. Marami nga rin silang mga kaibigan at kamag-anak na inimbita sa selebrasyon na ito dahil ito ay pinakaimportanteng araw para kay Sunshine Garcia dahil sa kanyang birthday at syempre para din sa gender reveal at sa asawa nito si Alex Castro. Sobrang thankful and answered prayer dahil nga kitang-kita rin na apat na lalaki na nga ang anak ni Sunshine Garcia at ng kanyang asawang si Alex Castro. Kaya blessing talaga ang parating nilang baby dahil ito ang pinakabunso at nag-iisang babae pa sa kanilang pamilya. Kaya naman tuwang-tuwa si Alex.